So ayan na nga at nakuha na nga natin ang plaka ng ating motor, kaya ngayong araw ay kakabit na natin siya kay Cricket. Kaya tara! So what's up sa inyo guys? Finally ngayong araw ay papalitan na rin natin ang temporary plate ni Cricket. And since hindi ko na magagamit yung temporary plate, baka may gusto sa inyo, ibibigay ko na lang ng libre yung plaka. Ang gagawin niyo na lang, since sticker lang naman to, ay papapalitan niyo na lang ng number. In that way ay makakatipid kayo. Pag nakuha niyo na pala yung plate number niyo ay kasama niyo na rin makukuha yung RFID sticker. And according doon sa instructions niya ay kailangan niyo siyang ilagay sa inyong headlight. In my case, medyo nagkamali ako ng lagay kasi makikita nyo may tupi sa gitna. Late ko na kasi napanood yung tutorial kung paano siya ilagay. Anyway, simulan na natin baklasin yung temporary plate niya para malagay na natin yung bago. Eto nga pala yung mga tools na gagamitin ko. Habang binabaklas nga natin yung temporary plate ay shoutout nga pala kay Fatima Grace Lerion Libres. Shoutout din sa ating star sender na si Renato Lofranco. Maraming salamat sir sa palaging pagsisend ng stars. So natanggal na nga natin yung temporary plate niya at ngayon ay lalagay na natin yung official plate number niya na galing mismo ng LTO. Kung rider ka o nagmamay-ari ng motor o sasakyan, alam kong makaka-relate ka kapag sinabi kong iba talaga ang feeling kapag original na plate number yung nakakabit sa sasakyan mo. Kaya marami pa rin sa ating kapwa rider ang nag-aasam na makuha na yung original plate number nila. Same thing sa ating mga lisensya nga hanggang ngayon ay papel pa. Sana naman ay makuha na rin namin yung plastic card ng aming mga license. Na-experience niyo na rin ba yung ganito? Yun bang nag-ayos ka tapos all of a sudden may isang tornilyo na mawawala? And then may stress ka sa kakahanap tapos andyan lang pala sa harapan mo. 'Di ba? Namukha ka tuloy tanga. And so that's it, we're done. Nakabit na natin yung bagong plate number. Siyempre, tatanggalin na din natin yung itim na black tape na ginamit nating pantakip sa number natin. And that's it for our video today. Maraming salamat sa panonood. Ito po ang inyong Kuya Mac Rider Black. Ride safe and ingat. Bye-bye!